Alright mga katatay, may nakita tayong booking. Kung mapapansin nyo, kauwi ko lang kasi galing trabaho. So kung mapapansin nyo, ang oras ay two fifty-seven A M. So titestingin natin ito kung legit to. Tatawagan muna natin. Kasi ngayon lang din ako mag-aabono. Bale, nakalagay na dito kasi abono. one thousand four hundred. Dal- dalawang bugkos na hose. At mag-add siya ng isang daan. Bali, one eighty-five yung rate niya plus one twenty. So tatawagan muna natin. Pwede naman siya i-cancel kung hindi natin kaya eh. So kunin natin kasi malapit lang ako dito eh. Alam ko yung drop off niya, tsaka alam ko rin, alam, alam ko yung drop off niya, tsaka alam ko rin yung pick up niya. So try natin, tatawagan natin. Kung papayag siya, pag hindi, uh, kakancel natin. Tingnan natin. Uh, bale, three hundred five yung total niya. So tatawagan muna natin. <coughs> Tingnan natin kung sasagot. Pag pumayag siya, kukunin natin. Bakit di nagre-ring? <laughs> Nangyari? Hindi yata legit to. Maka-scam to ah. Tawagan muna natin yung pick up. Pagkatapos natin makausap siya, natawagan natin yung drop off. So ayaw sumagot, ayaw mag-ring. Ayaw mag-ring mga katatay yung ano, yung pick up. So yung drop off ang tawagan natin kung sasagot.
So, ayaw din mag-ring yung drop off. <laughs> Scam yata ito eh. Oh. Tinawagan natin una yung pick up. Ayaw sumagot. Ayaw mag-ring. Tinawagan natin yung drop off. Ayaw din mag-ring yung phone. Hmm. Ulitin natin. Tawagan natin yung... Hindi may mag-apura kasi hosto eh. Tawagan na rin natin yung ano, yung pick up. Ayaw talaga mag-ring. Ano yung mga number nila, mga ano, peke. Eh, nag-ring na. Natin. Klaro natin. Hmm, sumagot. Kanina ayaw tumunog, ngayon naman ayaw sumagot.
The subscriber cannot be reached.
Hmm.
Please try again later.
So, pag ganito, cancel na lang natin to. Kasi, papadeliver sila tapos ayaw nilang sagutin. Oh, nag-message na rin tayo doon mga katatay. Dito sa number na to. So, try natin tawagan yung drop off.
The subscriber cannot be reached.
Hmm.
Please try again later.
<laughs> Cannot be reached din. Ibig sabihin, ang may-ari nito, isa lang. Scam to. Oh. Yung number na tinawagan natin, laki oh, three oh five. Ayan yung number na tinawagan natin. Yung Jean Rodriguez na yan. Yung kung totoong pangalan niya yan o ginamit lang. Yung murder doon yung sa drop off. So, ito yung pangalan ng order contact saka yung drop off. Isa lang yan. Pati yung pick up, baka isang number lang yan. Pick up tinawagan natin. Minessage ko rin siya. Hindi sinisin yung text natin. So, ibig sabihin, scam to. Oh. So, i-report na lang natin kay Lalamove na ayaw sagutin yung tawag natin. So, pupunta tayo dito sa help. Ano, lagay natin yung unable to contact customer. And the customer may not be able to take the call right now. Please try again later. <laughs> Uh, try ulit natin tawagan mga katatay yung, ano, yung drop off. Pag wala pa rin, cancel na natin. Scam to. Try natin tawagan yung ano, drop off. Kasi biglang nag-cannot be reached yung drop off eh. Nung nag-ring yung pick up.
The subscriber cannot be reached.
Oh, confirm.
Please try again later.
Confirm yan mga katatay. Scam yan. Report na natin. <laughs> Kala mo may isahan mo ako ah. Kahit first time natin magbono. one thousand four hundred din yan ah. Cancel na lang natin. Ito lang yan. Kaysa naman ma-scam ka. Good. Why do you want to cancel? Good or order information, pre and payment, road and traffic condition, other. Took order may by mistake, could not be make in on time. Customer did not need did not need the service. Could not contact customer. Customer was late. Had sudden personal issue. Ito. Could not contact customer. Submit.
And scam. Scam pa more. Scam pa more. Ang liit lang ang kinikita ng mga rider, lolokohin nyo pa. Oh, order taking post nine minutes, so halos ten minutes siya. Pag nag-cancel ka pala, ten minutes ka maghihintay. So, huwag na tayong matakot mag-cancel pag ganyan. O, yan na. Lalabas yung cancel mga katatay. Um, one hundred percent scam. Grabe, alas tres ng madaling araw. two fifty-three, kinuha ko yung order na yan. two fifty-six A M, anong oras na? three oh eight, three oh nine na. Ayan, cancel na mga katatay. Dito na siya sa cancel, wala na siya sa ongoing natin. one hundred percent scam ka boy, scam ka boy, scam ka boy. <laughs> Scammer ang putik. Ay, ganito manghuli ng mga scammer. Kahit first time natin kumuha ng abono, kailangan maging wise din tayo mga katatay. Huwag tayong paloko basta-basta. Kasi mahirap kita tayo ng pera. Kaya nakita nyo na ha, kung paano mag-cancel ng order at kung ilang minutes ka uli makakakuha ng bagong booking. Saka ganun muna ang gagawin nyo. Tatawag muna kayo sa pick up at tatawag kayo sa drop off for confirmation para masigurado yung legit. Yun lang at uh, sana nakatulong ang video na to at uh, maiwasan yung pag-i-scam sa mga rider. Kawawa naman. Good luck at God bless.